Kung ating iintindihin, aarukin yung uh, gusto niyang itanong ay parang may limit daw pa ang hindi pagbabayad ng amilyar bago ma-impound. Parang gano'n. I found kasi yung sulat niya, pero of course, uh, ang ibig siguro sabihin ni Kabayan is parang ma-impound para mga sasakyan. At sa mga properties naman, sa mga realestate properties, ang ibig sabihin nun, pag kukunin ng government, siguro ganun po yung ibig sabihin ni Kabayan, na kapag hindi ka nagbabayad ba ng buwis ng matagal ay pwede bang kunin ng gobyerno yung property mo? Ang sagot po dyan, yes po. Pwede pong masubasta ang iyong ari-arian, ang iyong lupa, pag hindi mo binabayaran ito ng buwis, ng, yung tempo is thirty-six months. Magpo-post po yung sa munisipyo, sa City Hall, sa L G U, ng mga listahan ng mga property owners, yung mga nagmamayari ng lupa na hindi nagbabayad ng buwis. Mayroon dong notice of delinquency. Uh, yung iba napapadalhan, yung, yung iba naman hindi naman napapadalhan. Pero ipinopost po sa munisipyo, dun sa labas ng mga windows kung saan tayo nagbabayad ng buwis. Nandun po usually sa may bulletin board, nakalagay po doon kung makikita nyo, nandun yung mga listahan, pinupost nila yung mga listahan ng mga hindi nagbabayad ng amilyar. So kapag thirty-six months daw po na hindi ka na nakapagbayad, ay pwede nang gumawa ang hakbang ng gobyerno para subastahin yung property mo. Pero marami naman, of course, uh, sa nangyayari naman sa ground, parang bihira naman yung Uh, nasusu- nasusubasta kasi meron namang mahaba naman yung proseso na pagdadaanan nun. At kahit nasubasta na po yun, pwede mo pang mayroon ka pang isang taon para habu para habulin ito. Lalo na kapag ikaw yung in possession doon sa property. Ibig sabihin, sa in possession, ikaw yung uh, nakatira doon sa uh, property sa ngayon. So, uh, suggest, uh, highly, we highly suggest lang po sa lahat, kagaya ko mga kabayan, na talagang dapat nating bayaran yung ating obligasyon, yung buwis. Yun talaga eh, yun talaga yung masaklap na katotohanan. Pag-aari mo na nga, lupa mo na nga, kapag hindi mo pala <laughs> nabayaran yung buwis, eh pwede pa palang subastahin ng gobyerno. Masaklap pero yun talaga, yun talaga po ang katotohanan. So, sa mga hindi pa nakabayad ng buwis naman, for your information, mayroon kasing ino-offer yung ibang L G U natin, municipal or uh, city, city municipal, city treasury or municipal treasury minsan na ten to twenty percent, ten to twenty percent discount para sa mga gagawa ng advance payment naman sa kanilang amilyar. So mas maganda kung mas maaga kayong magbayad, maka-avail kayo ng ten to twenty percent discount. So yun lang po, ang sagot po sa tanong mo kabayan is yes, pwede daw subastahin ng gobyerno ang ating ari-arian kung hindi natin ito nababayaran ng buwis. So yun lang po, at sa mga susunod na vlog natin, short, short vlog natin, sasagutin natin isa-isa yung tanong, iba't ibang tanong ng ating kabayan tungkol sa